Plano raw ng pamilya Revilla na maghain ng writ of amparo para maprotektahan ang kanilang karapatang pantao at seguridad. Bunsod po yan ng pag-aligid ng mga pulis sa palibot ng kanilang bahay sa Bacoor, Cavite. Narito ang report ni Haji Rieta.
Halos walang tao sa kalyeng ito ng Barangay Panapaan 7, Bacoor, Cavite ng pasyalan ng GMA News. Natatakot daw kasi ang karamihan sa mga residente dahil sa mga nagkalat na mga pulis. Linggo pa ng madaling araw nang magsimulang magdatingan ang hindi bababa sa 30 pulis sa palibot ng bahay ni Senador Bong Revilla. Matapos makatanggap ng reklamo ang mga pulis hinggil sa mga armadong lalaki na miyembro umano ng National Bureau of Investigation. Ang ilang residente nagpa-blatter na sa barangay dahil hindi raw makatulog ng maayos mula nang dumating ang mga pulis sa lugar, lalo't armado raw ang mga ito.
Siyempre mangangamba ka. Pero wala namang gulong nangyari.
Sa gabi ba nakakatulog kayo na maayos?
Ay hindi, siyempre mamaya ay magkaroon ng problema. Hindi. Basta nakahiga lang kami, kung magkaroon man ng problema, yung balag, papunta na.
Ang tindahang ito halos wala na raw bumibili.
Hindi namin nga maintindihan eh, basta nandyan sila 24 hours, gano'n, palitan lang ng duty, gano'n. Pero kung ano yung dahilan, hindi namin alam. Tinatanong nga namin, hindi pa ba tapos yan? Ba't nandyan pa rin sila? Gano'n, gano'n lang.
Personal lang pinuntahan ng abogado ni Revilla ang mga pulis para tanungin kung bakit hanggang ngayon nasa lugar sila.
Kasi yung mga Revilla, hindi na makatulog dahil sa presence ninyo eh. Bakit ba? Ano bang... Kasi pinapatanong sa
Wala, visibility lang ho kami rito.
visibility.
Opo.
Tapos na election eh.
Ayon sa Cavite Police, walang masamang balak ang mga nakadeploy sa lugar.
Yung presence naman ng ating kapulisan along Emilio Aguinaldo Highway, particularly dito sa Barangay Panapaan, yan ay purely to conduct police visibility operation as part ng crime prevention ng Philippine National Police. Hindi naman yan ay sinasabi na papasok kami anytime or mismo ginagawa namin sa bakuran ng ating butihing senador na si Senador Bong Revilla.
Pero ang kampo ng mga Revilla,
Yung writ of amparo, yun ay parang humihingi ka ng saklolo sa hukuman dahil merong threat, pagbabanta sa buhay mo, merong ginagawang harassment, intimidation, at hinihingi ang paliwanag ng yung gumagawa ng mga kalokohan na yon, at pag nakita ng hukuman na meron ng banta sa buhay, eh, didirektahan silang tumigil na kayo.
Tiniyak naman ng Cavite Police walang mangyaring kaguluhan sa lugar.
Wala naman dapat ikabahala ang ating mga kababayan, kundi magpasalamat pa sila na nagdi-deploy tayo for police visibility. Yan ay kasama sa crime prevention natin.
Ang Department of Justice inatasan ng NBI na imbestigahan ang pagkakasangkot daw ng 6 na NBI agent sa insidente. Duda raw si Secretary Leila de Lima na lehitimo ang operasyon ng NBI agents lalo't matagal na raw niyang kinansela ang confidential agents ng NBI. Nasampa na ng kasong paglabag sa Omnibus Election Code at usurpation ng 6 na umano'y NBI agents. Para sa Unang Balita, Haji Rieta, reporting.